Tangina mo pa, ah.
<laughs>
Bago pa, inaasar mo na naman ako, ah.
Ano, tagalan mo yung pag ano na apoy.
Kagabi pa yan eh, ganyan eh.
Tagalan niyo po, tagalan. Ah.
Mana? Di ma, sadyangan ma. Lagot ka ma. Mana?
Ayan, pray kami for nine days.
Ba't
Umpisa na po. Ave Maria Purisima, sin pecado concebida. Ave Maria Purisima, sin pecado concebida. Ave Maria Purisima, sin pecado concebida. Sa ngalan naman ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon ko Jesucristo, Diyos na totoo at tao naman totoo, gumawa sumako sa akin. Pinagsisihan ko masakit sa tanan loob ko, ang dilang kasalanan ko. Ikaw nga ang Diyos ko, Panginoon ko at Ama ko, na iniibig ko na lalo sa lahat. Nagtitika akong matibay na di na muling magkakasala sa iyo. Nagtitika naman ako magkumpisal sa dilang kasalanan ko. Umaasa akong patatawarin mo rin alang-alang sa iyong mahal na pasyon at pagkamatay mo sa krus, alang-alang sa akin siya nawa. Buksan mo, Panginoon ko, ang mga labi namin, palusugin ang aming mga loob, pagkalinisan sa mga walang kapakanan, mahalo pusong akala. Papaningasin mo ang aming puso na magunam-gunam namin mataimtim ang kamahal-mahalan mo pinagdaan ng hirap kamatayan, sampu ng kapait-paitan dinarita ng iyong marangal na ina, at maging dapat kaming dinggin sa harapan ng iyong di matingkalang kapangyarihan. Nabubuhay kang at naghahari, magpa sa walang hanggan siya nawa. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo pa sa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para na sa langit.
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo po kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin.
Ako, pikon na pikon na ako. Ako nakasasaktan ha.
Huwag mo po kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasaiyo. Bukod ka pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo, kapara sa una-una ngayon kung kailanman pa sa walang hanggan siya nawa. Lubhang maawain na sa lingapin matang maamo ang kaluluwa ni Benedicto Madarang na mga bininyagan namatay, na dahil sa kanila nagpakasakit ka, nagpakamatay sa krus siya nawa. O Jesus ko, alang-alang sa masaganang dugo niyang pinawis, manalangin ka sa halaman ng Getsemani.
Kaawaan at patawarin ang kaluluwa ng aming an- ama si Benedicto Madara sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa tapat tinanggap na iyong kagalang-galang na mukha.
Kaawaan mo at patawarin ang kaluluwa ng aming ama si Benedicto Madara sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa masakit na hampas na iyong tiniis.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ng aming ama si Benedicto Madara sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa koroang tinik ng stigma sa kasantu-santuan mong ulo.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ng aming ama si Benedicto Madara sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa paglakad mo sa lansangan na kapaitan ng krus ay kababaw-babaw.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ng aming ama si Benedicto Madara sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santuan mong mukha, nililigo sa dugo ng iyong binayaang malarawan sa Vera ni Veronica.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ng aming ama si Benedicto Madara sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa damit mo at itinimag ng dugo nang biglang pinaklibas sa iyong katawan niya ang mga taong tampalasan.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ng aming ama si Benedicto Madara sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santuan mong katawan na pako sa krus.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ng aming ama si Benedicto Madara sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa iyong mga kasantu-santuan paa at kamay na pinakuan ng mga pako'y pinagdalit ng masakit.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ng aming ama si Benedicto Madara sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa tagiliran mo, nabugsan, saksak na sa matalim na sibat, pinukala mong dugo at tubig.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ng aming ama si Benedicto Madara sa Purgatorio.
O Jesus ko, patawarin po kami sa aming mga sala, ligtas po kami sa apoy ng impyerno. Dalhin niyo po ang kaluluwa ni Benedicto Madarang sa langit, lalong-lalo na higit nangangailangan ng iyong awa. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, pasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para na sa langit.
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo po kami sa aming mga sala para na pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo po kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo, kapara sa unang-una, ngayon magpakailanman pa sa walang hanggan siya nawa. Lubhang maawain, Jesus ko, lingapin matang maamo ang kaluluwa ni Benedicto Madarag ng mga bibinyagang namatay, na dahil sa kanila nagpakasakit ka, nagpakamatay sa krus siya nawa. O Jesus ko, alang-alang sa masaganang dugo ng inawis, manalangin ka sa halaman ng Getsemani.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ng aming ama si Benedicto Madara sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa tapat tinanggap na iyong kagalang-galang na mukha.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ng aming ama si Benedicto Madara sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa masakit na hampas na iyong tiniis.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ng aming ama si Benedicto Madara sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa korona tinik ng stigma sa kasantu-santuan mong ulo.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ng aming ama si Benedicto Madara sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa paglakad mo sa lansangan na kapaitan ng krus ay kababaw-babaw.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ng aming ama si Benedicto Madara sa
O Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santuhan mong mukha, niligo sa dugo ng iyong biniyayang malarawan sa Birhen Veronica.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ng aming Ama si Benedicto Madara sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa damit mo at itinimag ng dugo nung biglang pinakyuban sa iyong katawan niya ang mga taong tampalasan.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ng aming Ama si Benedicto Madara sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santuhan mong katawan na pako sa krus.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ng aming Ama si Benedicto Madara sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa iyong mga kasantu-santuhan paa at kamay na pinakuha ng mga pako'y pinagdalit ang masakit.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ng aming Ama si Benedicto Madara sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa tagiliran mo, lubog sa saksak mo sa matalim na sibat, pinukala mong dugo at tubig.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ng aming Ama si Benedicto Madara sa Purgatorio.
O Jesus ko, patawarin po kami sa aming mga sala, ligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Dalhin niyo po ang kaluluwa ni Benedicto Madalang sa langit, lalong-lalo na ang higit na nangangailangan ng iyong awa. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para na sa langit.
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo po kami sa aming mga sala para na pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Huwag mo po kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod ka pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo, kapara sa una-una ngayon magpakailanman pa sa walang hanggan siya nawa. Lubhang maawain, Jesus ko, lingapin matang maamo ang kaluluwa ni Benedicto Madara ng mga binyagan namatay, na dahil sa kanila nagpakasakit ka, nagpakamatay sa krus siya nawa. O Jesus ko, alang-alang sa masaganang dugo na ipinawis mo, manalangin ka sa halaman ng Getsemani.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ng aming Ama si Benedicto Madara sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa tapat tinanggap niyang kagalang-galang na mukha.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ng aming Ama si Benedicto Madara sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa masakit na hampas na iyong tiniis.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ng aming Ama si Benedicto Madara sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa koronang tinik ng espina sa kasantu-santuhan mong ulo.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ng aming Ama si Benedicto Madara sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa paglakad mo sa lansangan, nakapaitan ng krus siyang kababababaw.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ng aming Ama si Benedicto Madara sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santuhan mong mukha, niligo sa dugo ng iyong biniyayang malarawan sa Birhen ni Veronica.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ng aming Ama si Benedicto Madara sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa damit mo at itinimag niyang dugo nung biglang pinakyuban sa iyong katawan niya ang mga taong tampalasan.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ng aming Ama si Benedicto Madara sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santuhan mong katawan na pako sa krus.
Kaawaan mo, patawarin mo ang Kaluluwa ng aming Ama si Benedicto Madalang sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa iyong mga kasanto-santuang paa at kamay na pinakuha ng mga pako'y pinagdahad na masakit.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ng aming Ama si Benedicto Madalang sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa tagiliran mo na bugsa ang saksak mo sa matalim na sibat, kinukalam ng dugo at tubig.
Kaawaan mo patawarin kaluluwa ng aming Ama si Benedicto Madalang sa Purgatorio.
O Jesus ko, patawarin niyo po kami sa aming mga sala, ligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Dalhin niyo po ang kaluluwa ni Benedicto Madarang sa langit, lalong-lalo na higit nangangailangan ng iyong awa. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo pa sa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para na sa langit.
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo po kami sa aming mga sala para na pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo po kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo, kapara sa una-una ngayon magpakailan magpa sa walang hanggan siya nawa. Lubhang maawain Jesus ko, lingapin matang maamo ang kaluluwa ni Benedicto Madarang na mga binyagan na matay, na dahil sa kanila nagpakasakit ka, nagpakamatay sa krus siya nawa. O Jesus ko, alang-alang sa masaganang dugo na ipinawis mo, manalangin ka sa halaman ng Getsemani.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ng aming Ama si Benedicto Madalas sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa tapat tinanggap ni kagalang-galang na mukha.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ng aming ama, Amang si Benedicto Madalas sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa masakit na hampas na iyong tiniis.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ng aming Ama si Benedicto Madalas sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa koron, tinik na mo sa kasanto-santuan mong ulo.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ng aming Ama si Benedicto Madalas sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa paglakad mo sa lansangan na kapaitan ng krus ay kababa-babaw.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ng aming Ama si Benedicto Madalas sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa kasanto-santuan mo mukha nililigo sa dugo na iyong pinahiya malarawan sa Vera ni Veronica.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ng aming Ama si Benedicto Madalas sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa damit mo at itimag ng dugo na biglang pinakibal sa iyong katawan niya ang mga taong tampalasan.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ng aming Ama si Benedicto Madalas sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa kasanto-santuan mong katawan na pako sa krus.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ng aming Ama si Benedicto Madalas sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa iyong mga kasanto-santuan paa at kamay na pinakuha ng mga pako'y pinagdahad ka masakit.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ng aming Ama si Benedicto Madalas sa Purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa tagiliran mo na bugsa ang saksak mo sa matalim na sibat, kinukalam ang dugo at tubig.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ng aming Ama si Benedicto
O Jesus ko, patawarin po kami sa aming mga sala, ligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Dalhin niyo po ang kaluluwa ni Benedicto Madarang sa langit, lalong-lalo na higit nangangailangan ng iyong awa. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo pa sa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para na sa langit.
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo po kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo po kami pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Pagka pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo, kapara sa una-una, ngayon kailanman pa sa walang hanggan siya nawa. Lubhang maawain, Jesus ko, lingapin mo at maamo ang kaluluwa ni Benedicto Madarang ng mga binyagan na matay, na dahil sa kanila nagpakasakit ka, nagpakamatay sa krus siya nawa. O Jesus ko, alang-alang sa masaganang dugo na ipinawis mo, manalangin ka sa halaman ng Getsemani.
Kaawaan mo patawarin kaluluwa ng aming ama si Benedicto Madarang sa purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa tapat tinanggap ng kagalang-galang ng mukha.
Kaawaan mo patawarin kaluluwa ng aming ama si Benedicto Madarang sa purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa masakit na hampas na iyong tiniis.
Kaawaan mo patawarin kaluluwa ng aming ama si Benedicto Madarang sa purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa koronang tinik na mo sa kasanto-santuhan mong ulo.
Kaawaan mo patawarin kaluluwa ng aming ama si Benedicto Madarang sa purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa paglakad mo sa lansangan ng kapaitan ng krus sa iyong kababababaw.
Kaawaan mo patawarin kaluluwa ng aming ama si Benedicto Madarang sa purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa kasanto-santuhan mong mukha na nililigo sa dugo ng iyong binayang malarawan sa Vera ni Veronica.
Kaawaan mo patawarin kaluluwa ng aming ama si Benedicto Madarang sa purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa damit mo at itingmag ng dugo nung biglang pinaklibas sa iyong katawan niya ang mga taong tampalasan.
Kaawaan mo patawarin kaluluwa ng aming amang si Benedicto Madarang sa purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa kasanto-santuhan mong katawan na pako sa krus.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ng aming ama si Benedicto Madarang sa purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa iyong mga kasanto-santuhan paa at kamay na pinakuha ng mga pako'y pinagdalit ng masakit.
Kaawaan mo patawarin kaluluwa ng aming ama si Benedicto Madarang sa purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa tagiliran mo na buksan saksak mo sa matalim na sibat, pinukala mong dugo at tubig.
Kaawaan mo patawarin kaluluwa ng aming ama si Benedicto Madarang sa purgatorio.
O Jesus ko, patawarin niyo po kami sa aming mga sala, ligtas po kami sa apoy ng impyerno. Dalhin niyo po ang kaluluwa ni Benedicto Madarang sa langit, lalong-lalo na higit nangangailangan ng iyong awa. Pagkalooban mo siya, Panginoon, ng kapayapaang walang hanggan.
Bigay sa kanya ng liwanag at ilaw na walang hanggan.
Mapanatag nawa siya sa kapayapaan.
Tanggapin mo po, Diyos ko, ang mahal na misa na aking sinisimbahan, katawan ni Kristo, na tinanggap ko sa pakikinabang alang-alang sa mga pinagpalang kaluluwa ni Benedicto Madaran na pinagtungkulan kong nobena. At inaamo ko sa iyo alang-alang doon sa pangila na pinagkandili sa iyo ng kabanal-banalang Birhen. At ipagkaloob mo sa kanila mag-akyat at magkamit sa mga kapisahan ng mga buhay. At kalagan mo sa pagkabilanggo sa kasalanan at galak na sa kalalagyan ito. Pagkalooban mo ako ng iyong grasya, alang-alang doon sa mga kahapis ng binalita, na kabanal-banalang ina mo na pangalinsurin ka mula sa lansangan ng kapaitan, hanggang sa bundok ng Kalbaryo, dinadalanginan ko sa iyo sa nobenang ito, sa lalong kapupuri at ikaluluwalhati mo, siya nawa. Katamis-tamisan ko sa pagsakong sa katauhan minibiging ikaw ay pinanganak. Tumulong yung mahalagang dugo sa pagsugat. Alipastahin ng mga Hudyo, mapasakamahan niya ang mga taong tampalasan sa paghalik ni Judas. Gapusin ng lubid, dalhin sa pagpaparipahan sa iyo tulad sa korderong walang sala. Iharap kay Anas, kay Caiaphas, kay Pilato, kay Herodes. Luran, pinartang at pinatotohanan ng mga saksing sinungaling. Tampaling maging alimurama at ng sugat ang buong katawan sa hampas doktrina. Patungan ng korona ng tinik na takpan ng iyong mukha ng isang purpura sa pagpapaliba sa iyo. Malagay sa isang pagkahubog sa kahiyahiyan. Napako sa krus at atindig sa kanya. Napagitna sa dalawang magnanakaw na parang isa sa kanila. Painumin at lumilahukan ng sukat ang iyong tagiliran isulain ng sansiban. Hanguin mo na, Panginoon ko, alang-alang doon sa madlang sakit na lubhang mapait, para galitain mo ang kaluluwa ni Benedicto Madaran sa purgatorio. Sa pagdurusa niya, iyakap mo siyang matiwasay sa iyong kaluwalhatian, iligtas mo kami. Alang-alang sa mga karapatan ng iyong kasanto-santuang pagpapakasakit pagkamatay sa krus, sa mga hirap sa impyerno, na kami maging dapat na pumasok sa payapang kaharian na iyong pinadalahan. Mapalad, magnanakaw na ipapasama sa iyo, naripa sa krus, nabubuhay ka at naghahari, na kasama ng Diyos Ama at ng Diyos Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan siya nawa. Panginoon, maawa ka sa kanya.
Kristo, maawa ka sa kanya.
Panginoon, kahabagan mo siya.
Kristo, kahabagan mo siya.
Panginoon, pakapakinggan mo siya.
Kristo, pakapakinggan mo.
Diyos Ama sa langit, Diyos Anak Tubo sa sanlibutan, Diyos Espiritu Santo, Santisima Trinidad, tatlong perso at iisang Diyos, Santa Maria, Santa Ina ng Diyos, Santang Birhen ng mga Birhen, Ina ni Kristo, Ina ng grasya ng Diyos, Inang kasakdal-sakdalan, Inang walang mali sa kalayan, Inang di malapitan ng masama, Inang kalinis-linisan, Inang kaibig-ibig, Inang katakataka, Inang magandang kahatulan, Inang mapag-adya, Birhen dapat igalang, Birhen dapat ipagbantog, Birhen makapangyayari, Birhen maawain, Birhen matibay ang loob sa magaling, salamin ng katwiran, luklukan ng karunungan, mula ng tuwa namin, sisidla ng kabanalan, sisidla ng bunyad bantog, sisidla ng bukod ng mahalang pasahin sumunod sa Panginoon Diyos.
Maawa ka sa kanya. Maawa ka sa kanya. Maawa ka sa kanya. Maawa ka sa kanya. Panalangin mo. Panalangin mo. Panalangin mo. Panalangin mo. Panalangin mo siya. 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 Panalangin mo siya.
Rosang bulaklak na di mapuspos ang bait ng taong halaga.
Panalangin mo siya.
Toring David, Toring Gari, Bahay na ginto, Kaba ng tipan, Pintuan ng langit, Talang maliwanag, magpapagaling sa mga taong makasalanan, mapang-aliw sa mga nagdadalamhati, mapangampon sa mga Kristiyano, Reyna ng mga Angeles, Reyna ng mga Patriarkas, Reyna ng mga Propetas, Reyna ng mga Apostoles, Reyna ng mga Martires, Reyna ng mga Confesores.
Panalangin mo siya. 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 Panalangin mo siya.